Pinakyaw ng mabait na viewer ang paninda ko ngayong araw. Eto na yung pinakamabilis sa sold out sa pagbebenta ko ng malunggay pandesal.
Good morning guys. So, andito na tayo. It's four A M pa lang. Medyo maaga-aga tayo ngayon. And guys, alam nyo ba? Maaga pa lang, alam na natin na sold out na tayo. Kasi pinakyaw ni Madam Nancy yung ating benta ngayon. So, lahat ng magiging customer natin is malilibre. Okay? So, tara guys, samahan nyo ako, magluto na tayo.
Hindi pa nga tayo nag-uumpisa magbenta ay alam na nating sold out na tayo para ngayong araw. Dumadami na yung nag-i-sponsor sa atin. Ang dami na nilang napapasayang customer. Yung iba, hindi makapaniwala na malilibre sila. Tinatanong pa nga ako kung sure daw pa talaga. Nakakatuwa makita ang mga reaction nila. Hindi man sobrang dami na binibigay natin kada customer, makikita mong masaya sila sa natatanggap nila.
So, yun guys, malapit nang maubos. Hindi, meron pa, marami pa, marami, marami pa. Ayan, pero ang dami na. Ang dami na nating naibigay. Salamat talaga, Madam Nancy. So, may niluluto lang tayo dito. Tapos, pag may bumili ulit, syempre, libre.
Habang pinapanood to ni sponsor, sure ako matutuwa siya makita na masaya ang mga customer natin ngayong araw. Kaya maraming salamat po talaga. Masarap sa feeling, yung nakakatulong ka sa iba nang wala kang inaantay na kapalit. Makita mo lang na masaya sila, ay buo na ang araw mo. Sigurado ako, mas lalo ka pang pagpapalain ni Lord.
Yun guys, ubos na. So, ayan. Maraming salamat talaga, Madam Nancy. Pinakyaw mo yung ano namin, paninda namin ngayong araw. Marami kang nabusog at napasayang customer. Ubos na. So, uwian na tayo. Let's go. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-sponsor ng mga nakaraan, kay Madam Nancy and sa mga iba pa. Maraming salamat sa inyo guys and God bless po. More blessings to come. Uwian na. Let's go.
Nung nakaraang araw, eh sinusukatan ko na nga itong lamesa natin dahil kailangan ko na ng mas mahaba. Masyado na kasing masikip itong ginagamit ko ngayon. Tapos hindi ito yung lamesa na para talaga sa paggawa ng pandesal o tinapay. Dalawa ang pagpipilian ko neto. Pwedeng stainless pero may kamahalan, pero pwede din naman yung glossy lang na plywood naman.
So yun, kailangan natin maghanap ng ano, na mabibili ng plywood na ganun nga yung gloss. Hindi ko alam kung saan tayo makakabili. Tara, samahan niyo kami. Let's go.
Kaya eto, pinuntahan ko na agad yung mga malalaking hardware or construction supply na pwede natin mabilihan ng hinahanap natin. Medyo mahihirapan nga lang kung hanapin yung ganong klase ng plywood. Bale eto, yung unang hardware na napuntahan ko. Maraming klase ng plywood na pinakita sa akin dito si ate. Kaso ang problema, wala yung hinahanap ko. Plywood lang muna talaga ang goal kong hanapin ngayon, hindi na muna yung stainless.
Wala guys, unang stopover natin, wala.
Eto naman yung sunod na napuntahan ko, familiar si kuya sa hinahanap ko. Kaso ang problema, wala din daw sila nun. Tapos lumipat na naman ako sa iba, kaso wala pa rin. Iniisa-isa ko talaga yung malalaking hardware para mahanap yung ganong klase ng plywood. Pero halos pare-parehas lang sila ng sagot, wala daw sila nung hinahanap ko. Okay lang, ganun talaga. May mga times na di mo agad makukuha o mahanap yung gusto mo. Huwag agad panghinaan ng loob dahil may bukas pa.
So, yun guys. Mahirap maghanap. Wala tayong mahanap. Nakailang hardware na tayo na pinupuntahan. Construction supply na ano, pero wala eh. Ang hirap. Di ko alam kung saan tayo makakahanap, pero let's go. Malay natin may makita tayo.
So hanggang dito na lang ako guys. Huwag nyo kakalimutan mag-like and share. Kita-kits sa ating next video. Salamat!